Guys, sama ko kayo, mananalbos tayo ng kamuting kahoy. Dito kami nananalbos, oh. Ayan, pitas tayo ng talbos kamote. Yung talbos lang ng kamote ang kinukuha dyan, guys. Yan lang yung ating kinukuha. Sama ko kayo sa aking pagpipitas. So, ayan. Ayan, yan lang yung kinukuha natin, talbos. Sabay lagay natin sa ating basket. Umiikot si ring light. Ayan. Yung ganito pang kulay niya ang dapat kunin. Kasi madali lang yan siya palambutin.
For today's my video, mga idol, at ito nga ay namitas po tayo ng talbos kamuting kahoy.
Pag na muna natin ang ating lagayan.
Kamuting kahoy po na talbos yan. Yan po ay ginugulay kung hindi po ninyo kilala. Yan po ang pangkaraniwang na ulam namin mga probinsyano, mga probinsyana dito sa Palawan.
So, ayan.
Yan po ay masarap po yan, ginagataan po yan.
Kumakain ba kayo nito, mga idol?
Iyan po ang aming paborito ng mga katulad naming mga Bicolano, mga Bisaya, mga Tagalog, charit.
Ha?
Mga Tagalog lang talaga ako, pero Bisaya mahilig yan sila. Doon din namin yan nalaman, natuklasan na ginugulay pala ang talbos ng kamuting kahoy.
So, ang dami namin yung ano talbos.
At yun na nga ang sinasabi ko sa inyo, diba? Sabi ko ay ginugulay yan. Kaya ako ay namitas na maaga pa akong gumising. Malapit lang din yan, mga ka-idol, dito sa aking taniman, sa aking garden. At ikukwento ko nga pala sa inyo, mga idol ko, yung itong gulay na talbos ng kamuti ay paborito pala ng papa ko na si Papa Rinaldo Lazarte, na siya po ang laging nagluluto nito noon. Nilulutuan kami dahil paborito naming lahat yan. Lalo na po ko ang bangot po ay alimasag na ginataan, ihahalo dyan sa talbos ng kamuti. At hindi ko rin kayang ipagpalit ang luto ng aking papa sa iba dahil siya lang po ang kinikilala kong masarap magluto ng talbos ng kamuting kahoy. Talagang mapapasarap at mapaparami ang kain mo dahil yun pag nagluto ay tatlong buong niyog ang nilalagay sa ganitong ginataang talbos kamuti. Tapos guys, nilalagyan niya ng maraming luya at ilalagyan ng sili na mahalang-halang. Talagang ang kanyang gata ay latik sa kanyang pagkakagata sa talbos ng kamuting ginataan. Wow! Sabi ko sa'yo, pag yun ang nagluto talagang makakalimutan mo talaga, makaparami talaga. Ito ang niluluto ko. Naaalala ko lagi ang papa ko. Siya nga pala, ay wala na nga pala ang papa ko. Nasa kabilang buhay na pala siya. Siya po ay nawala na 3 years from now on.
Ang nakuha natin, oh. Pawisan na pawisan. Oh. Ang dami natin nakuha ang talbos ng kamuting kahoy. Sabay nagpitas na rin ako ng patola. Yan. Yan ang ulam natin morning. Diyan ako nagkuha sa ating mga kamutihan. Ang laman kinain na ng mga manok or ano kung ano kumakain dyan, rat siguro sa lupa. Kaya wala na mga laman ang ilalim. Naunahan tayo sa yan guys. Good morning. Ito ang update ko sa inyo. Mahirap manguha oh, pinawisan ako. Pinawisan ako. Hirap manguha ng kamuting kahoy pero nag-enjoy naman. Sinabayan natin ng pagtabas. So ayan lang guys, thank you for watching. Pa-follow naman, paki-share ang aking mga video. Salamat sa inyong suporta. Solid suporta. I love you all. Mua mua. Pa-follow na aking feeds, pa-follow na aking account. Thank you. Bye.